Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa pagbaha.
Okay, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating live Facts First episode ngayong araw po ng Lunes, November 24, 2025. Nasa ibang bansa po tayo ngayon pero malapit na rin po naman tayo umuwi. And baka hindi nyo pa po alam, we have a quadruple header for tonight for the first time dito po sa Facts First. Apat na magkakasunod na live episodes. Starting ngayong oras po, 8:30 p.m. Ang pag-uusapan po natin may kaugnayan dito sa developments dito po sa kaso na kinaharap nila Cassandra Ong at saka of course ni former human rights lawyer Harry Roque. At kanina kalalabas lang po ng balita na na-cancel na raw po yung passports nitong sina Cassandra Ong at saka nitong si Harry Roque. So ang tanong, marami po mga nagme-message sa akin eh, mga nagpo-post ng comments dito po sa ating social media pages. Ang tanong nila, so kailan mapapauwi itong si Harry Roque at saka of course itong si Cassandra Ong? So tanongin natin mismo doon po sa isa po sa mga tagapamuno ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. I'd like to welcome again to our program si Mr. Winston Casio. Magandang gabi po and thank you for joining us dito po sa Facts First.
Good evening, Christian. And again, good evening to all your masugid na mga taxnatics all over the world.
Okay. Sir, ito po yung pinakamainit na balita, no? So canceled na po yung passports nitong sina Harry Roque at saka si Cassandra Ong, hindi po ba?
Tama po. Kaninang hapon lamang, naglabas na ng desisyon yung Pasig RTC Branch 157 doon sa omnibus motion na sinampa ng ating gobyerno to cancel the passports of Baterna, Ong, Cunanan, and Harry Roque.
Ang tanong po, no, 'di ba medyo matagal-tagal na rin naman nakasuhan itong si Harry Roque and the others. Bakit ngayon lang po lumabas itong cancellation ng passport nila?
Una, we applied for the International Red Notice sa Interpol noong May 15 of the current year. Nung paglabas po ng kanilang warrant of arrest, May 8, agad din pong nag-request ang PAOCC through the PCTC ng red notice kay Ginoong Roque. Ngayon, syempre hindi tayo mga abogado lahat dito sa PAOCC, so we thought all the while that the simple application for a red notice would mean na magagrant agad-agad. Eh hindi pala agad. So we had a meeting 2 weeks ago with regards to the cancellation of passports. And noong Monday, sinubmit po natin yung ating omnibus motion at nag-grant din po agad. Nung nakaraang Monday, nag-apply na tayo ng omnibus motion sa Pasig RTC para i-cancel yung passport. And thank God, one week lamang, nakansela na po.
So ano po implications ito? For instance, ito kay Harry Roque. Cancel yung passport.
Well, for one, <laughs> For one, technically, Mr.
What does it mean?
Roque, Mr. Cunanan, and well, we are not sure if Mr. Cunanan is outside the country. For Mr. Roque, is practically without a passport and he is subject for deportation. Ang tanong kasi, he is invoking the principle of non-refoulement because of his application for the political asylum. By the way, apparently mukhang tama po ang ating dating SOJ at current ombudsman, nakansela na po ay na deny yung kanyang asylum request petition doon sa Netherlands. At meron siyang ongoing na petition naman dito naman po sa Germany. So, the implication, well, kapag nailabas po natin, yung nakuha po natin yung red notice kay Mr. Roque, bagamat walang extradition, walang bilateral extradition ng Pilipinas at saka yung Netherlands, we can invoke that he be deported because he is not in possession of a passport anymore. No, he could be in violation of immigration laws of the country where he finds himself. That's one. Second, we can invoke the commitment of Germany and other European countries in relation to the Palermo Convention. What is the Palermo Convention? The United Nations Transnational Organized Crime Convention. And one of the criminal activities that is penalized within that convention is trafficking in persons. Remember, Christian, Mr. Roque is charged not with a political crime. Although meron siyang inciting to sedition na arrest warrant, pero yung application natin for red notice as far as Roque is concerned is qualified trafficking in persons.
So, teka, ano po yung basis na sinasabi ninyo, no? Paki-elaborate nga po, na denied yung kanyang asylum petition sa the Netherlands and now he is applying for asylum doon naman sa Germany.
Yeah, we're trying to verify that kasi kahapon, nung dinodouble check natin lahat ng mga datos in relation to Mr. Roque, so ang aming nakuhang datos ay apparently wala na, napaso na yung kanyang aplikasyon doon sa Netherlands as far as political asylum is concerned. Kaya sabi ng ating mga sources, palipat-lipat siya papunta ng Netherlands and Germany. No? Now, be that as it may, Christian, be that as it may, kung saan man merong live na application for political asylum, pending political asylum request si Mr. Roque, he will not be able to invoke anymore that principle of refoulement. Gawa ng wala na po siyang passport, kanselado na po yan. So we will invoke the Netherlands and or Germany to deport him, no, to the Philippines in as much as wala na po siyang legal document that guarantees his stay in those particular territories.
Okay, so basically hindi extradition ang titingnan nyo rito. Ang titingnan nyo rito yung deportation on the basis of the absence of a passport.
That's one. The second is, sabi ko nga po, yung commitment ng Netherlands and or Germany to the UNTOC, to the Palermo Convention, of which they are party members.
Okay. So, dito sa proseso tinitingnan po ninyo, no, most likely kailan mapapabalik sa Pilipinas itong si Harry Roque para harapin yung mga kasong kinakaharap niya?
Christian, yan ang medyo mahirap pong sagutin at this point. No? So patuloy ang pakikipagbigay ugnayan ng ating gobyerno sa Interpol at bukas, I am sure the Department of Foreign Affairs will already get in touch with the Netherlands government through our Philippine Embassy there to inform the host country of Mr. Roque na yung kanyang pasaporte ay kanselado na. But knowing Mr. Roque, he will use all legal <laughs> avenues available to him. So, sabi, pinangangalandakan niya, di ho ba, na siya isang napakagaling na international lawyer. So, expert daw po siya sa international law. So, let's see. Pero, as far as we are concerned, with the cancellation of his passport, we will invoke all legal instrument available to us, be that a deportation request or invoking the commitment of Netherlands and Germany to the UNTOC or Palermo Convention.
Okay. Kasi isang pagbasa po rito sa ginagawa ni Harry Roque, and I think this is also shared by a lot of people, mukhang pinapatagal niya yung kanyang stay sa ibang bansa hangga't magbago po yung klima ng politika dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, kung makabalik ito si Sara Duterte sa 2028 or earlier, if he can hold out that long, eh, the better for him. Hindi po ba? Meron din po ba kayong ganun pagtingin?
Christian, that is an open secret, so to speak. At ang kanyang mayat mayang pagbibigay ng mga komentaryo, vlogging, going on Facebook Live, claiming that he is doing it for his love of his Tatay Digong. Obviously, that is to create an image. Nagpupostura siya na siya ay isang political quote-unquote refugee. So that is a game plan. That is a political game plan. Pero Christian, sana wag naman pong isipin ni Ginoong Roque kasi kung sino-sinong pinapangalanan niya kahapon. Kahapon pinangalanan niya si Undersecretary Nicolas Felix Ty na di umano pinipersonal siya. Wala hong ganoon.
We received no instructions from DOJ, from the palace in relation to Mr. Roque nung kinasuhan po namin siya last year, September. Ebidensya lamang po ang pinagbabasihan natin. Eh, pinangangalandakan niya, Christian, magaling na abogado siya, di ba? So, if he is really a lawyer worth his salt, umuwi siya ng Pilipinas, harapin niya ito.
Okay, ito, para ma-refresh din po yung memory ng mga viewers natin, ano? Gaano kaseryoso yung alegasyon na kinaharap ni Harry Roque in relation to human trafficking?
Opo. Alam niyo po, ang laging sinasabi ni Harry Roque, wala siyang na-recruit, wala siyang binenta, wala siyang hinarbor, transport, and so on and so forth. Those are acts of trafficking. Wala nga po talaga. Pero ang inallege namin sa kanya, yung case theory namin, at napatunayan na po natin ito na workable ito, dito kay Alice Guo, is that if you organize a business enterprise for the purposes of trafficking in persons via scamming, you are guilty as well of trafficking in persons. And we were able to prove that case theory already with regards to Alice Guo. Si Alice Guo, wala ring binenta, hinarbor, transport, and so on and so forth. Pero Alice Guo, Huang Zhiyang, and the rest, they organized a business enterprise for the purposes of trafficking in persons via scamming. Yun din po ang alegasyon natin dito kay Ginoong Roque. No? Ang case theory natin is, mula sa kanyang bibig, sinabi niya na siya ay nag-abogado para doon sa Lucky South 99. At ang aming alegasyon, ang aming mga ebidensya magpapatunay na merong konkretong ebidensya magpapatunay na yung Lucky South 99 was instituted, incorporated for the purposes of trafficking in persons via scamming. So ano yon? Alam niya at the very get-go, ang aming alegasyon, alam niya at the very get-go na yung kanyang inaabogaduhan na korporasyon ay incorporated for the purposes of trafficking in persons. For that reason, we charge him. At kinatigan kami ng Department of Justice.
Can he feign innocence or ignorance? Na, 'di ba, yan din naman yung pinapalabas siya initially doon po sa mga congressional hearing na abogado na siya ng Whirlwind, hindi po ba?
Pero hindi po yan ang testimonyang ibinigay ni Ginoong Al Tengco at saka yung testimonyang ibinigay ni Attorney Jessa Fernandez ng PAGCOR. Never, this is on public record. They said in the Quadcom hearings, never na nagsabi si Ginoong Roque na he was there for Whirlwind. Ang sabi ng dalawa, ang sabi sa kanila ni Ginoong Roque, he was there for Lucky South 99. Eh yung Lucky South 99 nga ang ating napapatunayan dito sa kaso nila na criminal network. No? So, he was Lawyering, quote-unquote, working for a criminal enterprise. And he knew it. Alam niya yun. Sapagkat yung Lucky South 99, Christian, hindi naman yun ang unang pagkakataon na na-raid yun ng gobyerno. Nung na-raid po namin noong June 4, 2024, hindi yun ang kauna-unahang pagkakataon nung bagong upo si DILG Secretary then, Benhur Abalos, na-raid po nila yung Lucky South 99 sa Angeles, hindi sa Porac, doon sa Friendship Highway. So may pattern. Diba? He knew all along na yung kanyang pinasukan ay isang POGO na kilala sa pagiging trafficker. At Christian, hindi lang yon ang nakita natin on record. Yung kanyang bahay doon sa Baguio, pinaupahan niya sa isang wanted na POGO financier. Wanted saan? Wanted sa China.
Ayan, gaano kabigat yung ebidensya na yon para makonect talaga itong si Harry Roque dito sa illegal activity ng POGO?
Alam natin, I'm sure he's a very good lawyer, but he should do a lot of reading in relation to jurisprudence of trafficking in persons. Ano bang ibig sabihin natin? Kapag ikaw ay nagpapaupa, kapag ikaw ay nagpaparenta ng mga facility, at yung facility mo, parentahan mo ay ginamit for the purposes of trafficking in persons, you yourself is complicit to the crime of trafficking in persons, albeit in a minor capacity. So may pattern si Ginoong Roque. He does not do due diligence. Abogado siya eh. He should know how to perform tinatawag natin, Christian, na know your customer function. Hindi yung tanggap ka lang ng tanggap ng pera, alam mo nang may problema na ng mga POGO ng mga panahon na yon, pero hindi niya pinerform yung isang napakahalagang aspeto bilang officer of the court, which is to make sure na kanyang pinaparentahan ay hindi wanted or walang kaugnayan sa anumang kriminal na activity man sa Pilipinas man or doon sa China. At napatunayan natin yung nagrerenta sa kanya ay wanted sa China.
Hindi, tsaka yun nga daw, ang issue dyan una yung due diligence na dapat pinerform ni Harry Roque.
Due diligence.
Pero yung pangalawa po, hindi naman dapat tingnan itong case ng kanyang pagpapaupa ng kanyang bahay dito sa isang wanted person in isolation. Dahil binabanggit nyo kami pattern, hindi po ba? Hindi naman to isolated case.
Yes, sir.
Meron din siyang connection doon sa isa pang POGO.
Truth be told, wala lang kaming sapat na panahon na para mag-develop pa ng isang kasong in relation doon sa aming i-allege sana na meron din siyang kaugnayan sa isa pang offshore gaming operation. Unfortunately, marami kaming kasong hawak po ngayon. 50 plus cases, 55, no, yung lima na resolved na. Unfortunately, nagdagdag kami ng dalawang panibagong kaso. So, we cannot Kung sinasabi niyang political persecution ito, di sana we could have thrown everything, all of the book at him. Pero we're basing it on the evidence base doon sa case build-up natin. Wala hong halong politika dito, Christian. So, rest assured, he will be given his opportunity to prove his innocence in court. Di ba? Yun naman yun eh. Kami nag-aakusa, kami nag-a-allege. Ang PAOCC ang complainant together with CIDG laban kay Ginoong Roque. So ipipresenta ng abogado ng Estado lahat ng mga argumento at ebidensya laban sa kanya. At siya naman, bilang responsableng officer of the court, umuwi na ng Pilipinas at harapin ito bilang isang responsableng officer of the court.
Okay. Ito naman po si Cassandra Ong, no? Marami nagulat na wala na pala to sa Pilipinas. Okay. Unang-una, paki-explain, no? Bakit siya napayagang makalabas ng bansa?
Ganito po yun. Ang kanyang commitment order ay contempt lamang. At ang contempt order niya was based on a ruling issued by the Quadcom. And noong December 12, 2024, the Quadcom already terminated their hearings. So they already drafted and presented a committee report, so to speak. Kaya yung lifespan ng komite na naglabas po ng contempt order sa kanya ay nawala na po, namatay na. Kung kaya, noong December 16, ibinigay na po yung release order ng Kongreso sa kanya. Okay, nakalabas siya December 16. Noong Enero, nakikita pa po natin siya sa pamamagitan ng ilang mga pamamaraang I hope kami na lang muna ang itatago na muna namin sa aming mga sarili. Nakikita pa namin siya na medyo aktibo pa po siya. Lumalabas-labas, may mga pictures kami, may mga videos and so on, may mga timestamp. At nakita namin na siya ay nagpunta nga po sa bansang Hapon. Kaya lang, Christian, hindi namin pwedeng bantayan si Cassie Ong 24/7 gawa ng that would be violative of our constitutional rights to freedom of travel and freedom of mobility. Di ho ba? Ang pangit naman nun na meron kang isang kababayan, bagamat merong alegasyon, pero hindi pa naman lumalabas yung warrant of arrest, na binabantayan mo siya. Hindi ho ganon kumilos ang kasalukuyang gobyerno. Well, as far as PAOCC is concerned, we don't want to violate the human rights of anybody that we would like, that we accuse, no? Nung lumabas yung kanyang warrant of arrest nung May 2025, it was very unfortunate na nahirapan na po ang ating mga law enforcement officers to serve the warrant, yung PNP at saka NBI. Kaya nung medyo nahihirapan na po, nag motu proprio na po yung PAOCC, nag-apply na kami ng Interpol Red Notice via the Philippine Center for Transnational Crime. PAOCC po ang nag-apply ng Red Notice laban sa mga taong ito.
Okay. So kailan po yung last monitored movement nitong si Cassie Ong as far as your office is concerned?
Enero pa ho, medyo matagal na. Then, nung lumabas, Yes, sir.
January this year?
Matagal na, Christian. Kaya nung lumabas yung warrant, tulungan tayo bilang isang gobyerno, medyo pahirapan na nga. Ngayon na medyo nagtatagal na, ngayon ay November 24 na, malamang sa malamang, wala na po siya dito sa Pilipinas. Ang red notice naman, eh, naka-identify po doon yung mga bansang maaari niyang puntahan. Unfortunately, lahat ng mga social media accounts ni Binibining Roque, ay, <laughs> sorry, ni Binibining Ong.
Cassie Ong po, Cassie Ong.
Sorry, sorry.
Oo.
Ni Binibining Ong at saka ni Binibining Baterna, lahat po yun ay wala na, deactivated na. So medyo mahirapan na tayong sundan sila ngayon. So we'll have to build on human intelligence na po, yung mga leads na makukuha natin from our foreign counterparts and here in the Philippines kung nandito man siya.
Okay to. Based po sa understanding ninyo dito sa sindikatong kinabibilangan ni Cassie Ong, no? Kasi clearly sindikato yan, di ba? Base sa investigation ninyo, saan siya likely magtatago? Anong mga bansa?
Alam nyo ho, sa aming pananaw, magpapaikot-ikot lamang yan dito sa Southeast Asia. Hindi yan magtatagal sa Japan. Japan has one of the most effective law enforcement agencies, no? So, kung sa Japan man po siya nandoon, mabilis masiserve <laughs> yung red notice. So, we believe na gawa na yung kanyang ninong, si Duan Renwu, ay isang dating pulis sa China at merong mga koneksyon doon sa Golden Triangle. She could just be anywhere in this country. Paikot-ikot lang yan. Thailand, Cambodia, Laos, Myanmar, and so on. Paikot-ikot lang po yan.
Yun nga, pero ang issue dyan baka ano eh, so near yet so difficult to capture because of all her connections, hindi po ba?
Unfortunately, I will have to agree. But the full force of the law, as far as the Philippines is concerned, will be applied to her. Hindi naman po nagkukulang ang gobyerno through the NBI, DOJ, and PNP and PAOCC, and even the Bureau of Immigration. We're always in constant communication with our counterparts. Kaya nga nung, truth be told, binitawan ho kasi, ako personally, I could definitely say, binitawan ko personally ito noong mga June of this year. Kasi nag-focus po kami sa ibang mga kaso because I am a nominal complainant of some of the cases laban dito sa mga naaresto nating mga magpupugo. So, ipinaubaya po natin doon sa ibang law enforcement agencies na may hawak ng warrant para ma-implement yung warrant na yon. Then nung The other week, nung nag-hearing na nga po yung budget deliberation ng Department of Justice attached agencies, kami din po ay nabigla na wala pa pala siya, hindi pa pala siya nahuhuli at hindi pa pala siya, hindi pa nasa-serve yung <laughs> warrant sa kanya, no, to be honest. So, kasi hindi ho ako nominal complainant doon sa kaso ng PORAC. Ang hawak kong kaso ay yung kaso ng Cebu at yung mga kaso dito sa Pasay ng mga POGO.
Lastly po, no, speaking of POGOs, sa monitoring ninyo, ilan pa ba yung mga natitirang operating underground or guerrilla style since the total ban was implemented?
Mga remnants na lang ito, Christian. Kaya nga, I'm very happy doon sa active na mayat mayang operation at raids ng Bureau of Immigration, ng PNP at saka NBI. Kung susundan mo, you just key in sa Google, search mo lang, POGO Raids BI, POGO Raids PNP, SIDG, ganyan. Marami lately. Kaya lang, kita mo naman, anim na lang, pito, walo. But I would have to throw in a word of caution. Bagamat kakaunti na lamang po yung mga nanditong mga financiers ng mga foreigners, yung word of caution ko ay baka nalipat naman yung technical skill doon sa mga Pilipinos. Kasi kung nakikita mo yung mga raid lately, 20 Filipinos, tatlong Chinese, 10 Pilipino, dalawang Indonesian. So, baka mamaya eh, we may have thrown them all out, deported all the foreign POGO workers, pero yung hindi na reintegrate ng mga Pilipino doon sa ating legitimate workforce, baka mamaya sila na talaga ang bumubuhay dito sa mga remnants or guerrilla operations ng mga illegal na offshore gaming activities.
Oh. Kumbaga nagkaroon ng capacity building, nagkaroon ng ano, skills transfer from the foreigners na sa mga Pilipino. Tapos yung mga Pinoy na ngayon yung gumagawa ng trabaho na yan.
Yes. Yan ang pinag-uusapan natin last year during the height of the POGO raids, di ba, Christian? Ang pangamba namin sa PAOCC, eh baka mamaya maubos nga itong mga foreigners na ito, pero kung hindi magsasucceed yung reintegration ng mga kababayan natin, eh para ke pa na meron na silang skills, di ba?
Gagamitin pa rin, syempre.
Yes. And
Okay. Ah, sige, sir.
Before I go, please allow me to take this opportunity to talk to our kababayan. Last 2 weeks ago, we rescued 346 Filipinos from Myanmar. November 12 po yun. 346 Filipinos from Myanmar scam centers. Mga kababayan namin, huwag na po tayong pumunta sa Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia para magtrabaho sa mga quote-unquote call centers. Hindi po yun call centers, scam centers po yun. Pag hindi nyo na-meet ang quota, bugbog aabutin ninyo at mahihirapan po ang gobyernong kunin kayo sapagkat conflict zone po ngayon ang Myanmar.
On that note, Christian, ha?
Teka, Wait, wait, sir.
Oh, yes, Christian.
Wait lang, wait, wait. Ibig sabihin, dahil nagkaroon ng crackdown sa mga POGOs sa Pilipinas under this current administration, lumipat yung operation sa mga bansa tulad ng Myanmar, tama ba? Kasi yan ang ginagawa nila dito sa atin, hindi po ba?
Yes. Yes, sir. Yes, Christian. Kaya noong November 12, we were able to rescue, the Philippine government was able to rescue 346 of them. And that is not the first.
Okay.
And definitely that will not be the last. March of this year, 119. So more since 2023, 1,900 Filipinos have been rescued already from Myanmar, Cambodia, and Laos. No, wag na sana silang dumagdag kasi mahirap po kapag nandun kayo sa sitwasyon na yon, hindi agad-agad matutugunan ng gobyerno yung inyong panawagan ng rescue.
Well, before we end, no, I know final note nyo na po yan, pero kasi I'd like to relay yung mga messages ng mga nanonood po sa atin and basically they're praising you and the rest of your fellow workers in government dyan po sa PAOCC for a job well done. So congratulations sa inyo. And they're actually hoping that you would stay on for as long as you can dyan sa PAOCC. <laughs> Nirelay ko lang naman.
No comment muna tayo. <laughs>
Oh, nirelay ko lang naman. Natawa kayo, no? Okay. O sige, sir. Maraming maraming salamat po for joining us tonight.
Thank you, Christian. Have a good day.
Okay. Magandang gabi po. Yan po si Mr. Winston Casio ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Tatapatin ko na kaya, no? Kaya ako nabanggit yan. Kasi syempre may mga nadidinig tayo. Ayoko na munang i-discuss kung baka hindi siya magtagal diyan sa PAOCC. Doon na lang muna. Okay? Eh, kung sakasakali, medyo sayang po dahil they're doing very important work dyan po sa PAOCC. Especially, ito po si Mr. Winston Casio. So, let's see kung <laughs> quiet muna ako. Okay, o sige. Basta yun. Abangan nyo na lang po. Pero, yun nga po. I wish I could say more. Pero, ganun talaga. Okay? Let's see if Mr. Winston Casio would stay on dyan po sa PAOCC because we've been hearing medyo maraming nasasagasaan and may ilang mga hindi natutuwa doon sa Kanyang style when it comes to being very, very transparent about the work that PAOCC does. Yun na lang muna. Okay? So, meron po po tayong second episode. Live pa rin po ito. Makakausap naman po natin ang isang eksperto pagdating po sa immigration law. At para mas maliwanagan po tayo dito sa implikasyon nitong pagkakansela sa passport ni Harry Roque in relation to his application for a political asylum. Yan na po muna. Ako po si Christian Esguerra.
Kulong na yan! Mga kurakot! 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 Kulong na yan! Mga kurakot!